Sa mga nagtatanong na paano kung nagde-deduct ng payment para sa Netflix na hindi naman sa'yo yung Netflix o yung unauthorized online payment na tinatawag. Kapag ganito ang case, ang tanging paraan lang as of now ha, lalo na kung wala kayong access sa Netflix account na yon, is kontakin ang customer support ng GCash. Kung hindi nyo makontak ang telepono through 2882, dito kayo sa ticketing system gumawa ng complaint. Punta lang kayo dito sa profile, iselect itong help sa baba, tap mo lang tong account, at itap ang search icon na yan. I-type mo ngayon yung unauthorized online payment at piliin itong how do I report an unauthorized online payment or subscription on GCash. Scroll down at makikita mo tong nasa baba. Ang sabi, if you believe someone accessed your account without permission and made an unauthorized subscription or online transaction, select your payment method below so we can assist you. So, dahil nga ino-auto-debit tayo nang wala tayong malay, piliin natin itong auto-debit payment at itap ang naka-blue underlined na yan, na click here daw. At dito tayo gagawa ng detailed complaint. Ilagay natin lahat ng hinihinging impormasyon para iwas sa mga maaaring delay. Mas detailed, mas kumpleto ang impormasyon, mas mabilis ang transaction. Isa-isahin natin yung tanong. So, date of transaction, kung kailan na-process yung auto-deduction, tapos ang reference number. Available naman lahat yan sa transaction mailbox natin dito sa GCash. So, amount, kung magkano yung kinuha, pangalan ng merchant, so Netflix. Tapos, nag-reach out ka na ba sa merchant about sa iyong concern? Kunwari, sagutin natin ng no. Na-try mo na bang i-unlink ang GCash account mo mula sa merchant? So, no pa rin. Anong naging issue when you unlinked your GCash account? Kahit wag na nating sagutin yan. So, merong paalala dito kung ano pa yung mga kailangan mong i-attached, which is yung email address mo daw na ginamit ipang-register sa Netflix, ang username mo at yung ticket number na ginawa ng Netflix para sa'yo. Pero dahil nga wala tayo nun, i-check na lang natin yung box na yan kasi parang mandatory yata yan dahil naka-red asterisk siya. At pwede na tayong mag-proceed sa pagkukwento sa ating problema dito sa box na to. Ilagay lang natin sa Tagalog na may auto-deduction ng Netflix dito sa GCash ko at hindi ko alam kung sino ito. Paki-unlink po ang account ko sa Netflix. Something like that. So, if you can think of much detail, yun po ang ilagay ninyo. Dito sa baba, mag-attach ka na lang ng screenshot ng transaction confirmation na natanggap mo, either sa text or yung galing sa transaction history mo. And then, submit. Pwede nyo rin silang kontakin sa chat if you want. Dito lang din yan sa help. Itap mo lang din tong account. Scroll down. Contact us. Then, chat with Gigi.
Meron ding option dito na tumawag gamit ang internet connection, pero nagfe-fail to nung sinubukan ko. I don't know. Baka hindi pa siya available for all users. Kasi I'm sure stable naman yung internet ko that time. And oo nga pala, kung gusto nyong makita yung ginawa nyong ticket at ang progress nito, dito pa rin kayo sa help pupunta and then there. So that's all for now. Sana nasagot ko po lahat ng tanong nyo at maraming salamat.